I've been in that situation. Alam ko na marami sila ma- mapapasaya ng mga fans nila.
Hiningan ng reaksyon ang aktor na si Gerald Anderson sa muling pagsasama sa pelikula ng kanyang kasintahan na si Julia Barretto at ex-boyfriend nitong si Joshua Garcia. Sa panayam sa aktor sa Cinema One noong April thirty, sinabi niyang excited siya sa gagawing pelikula ng girlfriend at Joshua. Alam raw niyang katuparan ito sa inaasam ng JoshLia fans na makitang muli ang kanilang mga idolo sa iisang pelikula na mahigit na apat na taon na ang nakalilipas ng huling magkatambal. Dagdag pa ni Gerald ay sigurado siya na magiging maganda ang proyektong gagawin ng dalawa sapagkat parehong magaling sina Julia at Joshua bilang mga aktor. Pahayag ni Gerald Anderson, "It's exciting para sa mga fans nila. I'm not sure ilang years ago sila huling nagkasama, but I've been in that situation. Alam ko na marami silang mapapasaya ng mga fans nila. They're both great actors, so alam natin na magiging quality yung ipapalabas nilang proyekto." Sa panayam kina Joshua at Julia, inamin ng aktor na hindi siya nagdalawang isip na tanggapin ang comeback movie nila ni Julia at ang exciting part sa muli nilang pagsasama ay ilang taong agwat ng huli nilang pinagtambalan na pelikula. Saad ni Joshua, "Noong nalaman ko yung project, sabi ko yes agad. Ang tagal na kasi ng agwat nung panahon noong huli kaming nagka-work. Before kasi teenager pa kami nun. Ngayon, I can say na medyo nagmature at lumaki na kami. Ang exciting lang na nagkanya-kanya journey kami and ngayon, magkakabalikan kami sa pelikula." Rebelasyon naman ni Julia na matagal na silang nais pagtambalin ni Joshua kahit noong pandemic pa, ngunit naghintay lamang sila sa tamang panahon at tamang kwento para sa pagbabalik pelikula nila. Exciting rin para sa aktres na makasama muli ang aktor sa pelikula at pareho silang maayos ang takbo ng kani-kanilang buhay, kaya masaya raw siyang muling makatrabaho si Joshua. Parte ng pahayag ni Julia, "Maybe it was already the right time, it's the right material, and we're both in a good place in our lives. I'm happy na magkakatrabaho kami ulit." Napakomento naman ang ilang netizens sa muling pagtatambal nina Joshua at Julia. Anila, "Wow, super excited na naman mga fans ng JoshLia, lakas pa rin ng chemistry nilang dalawa. Bagay talaga kayo both, magaling sa aktingan. Iba talaga kapag healthy ang breakup. You can still genuinely be friends with your ex and just be happy for them. Ito yung naghiwalay pero walang bitterness sa katawan, casual pa rin silang nag-uusap. Hindi naapektuhan ang trabaho at pagkatao nila dahil sa past nila. Di rin umeksena yung mga present jowa nila, kasi pareho nilang alam kung hanggang saan lang sila."